Ayan. Palagay niyo ko, Francis, anong kulay ng inahin yan?
Kulay puti.
Puti kaya? Mas malamang ay puti.
Baka po.
Biyahe na.
Saka na lang po.
Bale yan po, atin pong iuuwi na ano po. Ayun, para po sa mga dog lover, ano po sa lahat yan. Ito po yung aso. Ang episode na ito po, gusto ko lang mapangalagaan. Oho, yan. Tapos ang isa pa, para masave po yung aso. Yun. Basta po, pasensya na po kung sa part ng ating gagawin ay meron tayong pagkakamali. Pasensya na po, ano, kumbaga ang akin po, yung naisip lang natin, baka yun nga ho, atakihin sila ay di parang wala lang. Kaya ho siguro pinakita sa atin ang mga aso na to, kumbaga para mas mapangalagaan. Yan lang po ang, wala po akong ibang intensyon sa anong ito. Kumbaga sa katulad ko po naman, kung ako po tatanong ninyo kung paano mag-alaga po ng ating aso, yun din po yung gagawin kong alaga sa kanila. Oho, at talaga namang napakaganda, napaka ano ng pag-uugali po nila ng ating aso. Nagiging tulong po kami, kumbaga natutulungan ko sila, natutulungan po kami.
Pare, dito pa rin.
Oho, yan, sila tagabantay, tapos ay basta yun po.
Payapay na payapay.
Tapos ay doon po naman sa magiging inahin na ito, para sa isang nanay po na nakakaawa din po kung iisipin natin, ano, siguro po naman matatanggap niya na nawala yung kanyang anak, pero ang magiging pabaon ko po sa kanya ay itong pagkain po para mas maano na siya, mas mabusog pag uwi niya dito. Opo. Sana lang, hindi po kami nagpakita ng inahin ito sa ilang episode kong ginawa na binabantay-bantayan ko rin po. Ayan. Palagay niyo ko, Francis, anong kulay ng inahin yan?
Kulay puti.
Puti kaya? Mas malamang ay puti.
Baka puti. Baka puti.
Bali ito pong pagkain na ito, papabaon na natin dun sa inahin. Akin, yan, ano na, tara. Akin itong dalawa. Puti at ano, tara. Dala, bitbit, tig dalawa kayo.
Tara. Uy, dito ka. Akin yan.
Kuya Francis, dala, oh.
<laughs>
Yan na po yung dalawa. Ano, walang maiiwan. Kay Kuya Francis po, dalawa, o tara.
Okay ka lang?
Amusin, amusin na, o tara. Lakad, Jim. Chuchu. Babay na sa nanay mo ha. Bali ito pong mga aso na to po naman siguro, papasyal din po natin sa lugar na ito. Ano, pwede rin siguro, ano. Kung may pagkakataon na, tara. Saan tayo dadaan?
Dito na.
Diyan na kayo. Maano ka, Francis. Yan, ito mo. Nag-aano ka din, natambay ka dito. Inay, no, linis na linis sa'yo.
Baka nga.
Ay, lakad.
Sa palagay ko po naman, kumbaga kaya ho hindi ko minadali na kuhain ito nung nakaraang araw, nakaraang ano pa po, ay gawa po ng pinalaki-laki ko pa po ng kaunti. Oo, para mas madidi nila yung kanilang dapat. Ngayon po naman, oh, kumakain na sila. Ano, dali, may biyahe tayo. Puro ano-ano, puro lalaki. Kukuha ka ba ko, Francis, ng tuta dito? Kukuha ka.
Pwede rin.
Sige.
Retired na si Tagpo.
Ha?
Retired na yung aso ko.
Oo. Yan, bali ito po naman, kumbaga medyo Pa Francis, bago ka kumuha, papalakasin muna, papalaki-lakihin. Yung pwede na siyang muwalay. Para masama-sama po.
Sarado na si Tagpo.
Bali ito po doon sa mga kagaya po niya, nahingi si Kuya Francis, ay bibigyan din po natin. Oo, yan.
Bibigay ako sa yung aso.
Ha?
Bibigay ako sa yung aso.
Si Itim.
Nagano? Malaki na yun. Ayoko.
Si Itim <laughs> ano?
Ayoko. Kaya mo kayo ito. Pag wala akong maipakain, ako ang kainin. Maliit naman yun eh.
Kung dito po natin ito iiwan ay ano po, medyo nagkukulang po sa araw-araw na pagpunta dyan. Pero doon po sa kabila, andun yung mga alaga natin. Hindi po tayo pupayag na wala makakalusong ng bukid. Kaya po doon na para mas maalagaan.
Ano yan? Kumusta na yung biyahe niya na? Dapat hindi ako Francis. Yun, oh. Ala. Ah, baling ka pala man ng kuto. Ay, oh. Ang daming kuto.
Dali lang yan. Kaya pati hindi nataba.
Bakit?
Gawa ng kuto. Tuto.
Ano nga kaya?
Oo.
Ay, lakad.
Madali lang yan. Kaya lalaki na puti.
Gagamutin. Bale, yan na po yung ating tuta sa ilang minuto po na paglalakad. Kung sulo pala ako mahirapan. Wala maghahawak. Sayang ay naroon sa kubo doon, ano Jim? Yung isang tuta, hindi ba nakita yun? Sayang, nawala. Klase yung sinadyang kuhain ng tao. Tapos ito naman na nakita ko na.
Ayos lang yan. Pinalitan naman ng mas madaming biyaya.
Oo nga ay.
Hindi para sa atin yun.
<laughs>
Para sa kanila yun.
Ganda na rin, puting-puti. Buti ka mo tag-araw ngayon ito pinanganak.
Ay, ito ko.
Ha? Ano?
Oo, pag tag-ulan nilalamig eh.
Ah, baka ito hindi na pati
Hindi kakayanin din. Hindi makaka-recover.
kayanin. Oo. Nakakatuwa po ang pagkakataon nito. Kasi oh, naabot pa natin yung mga tuta. Makikita natin yung paglaki.
Walang iyak na.
Wala. Buti hindi nag-iiyak, ano?
Matatapang to, puro lalaki.
Mm.
Wala na makapasok doon sa kubo ano.
Lalo na ay ngayon pa nga lang, kakapos pa ang aso.
Bali yung po pala ang kinatatakot ko doon sa kubo. Minsan ho, yung mga kakilala ko bigla na lang pumapasok ay nanghahabol po talaga yung aso. Ayun po naman, kumbaga doon lang po yun sa area namin. Oh. Hindi sila pwede rin lumalampas. Pero kadalasan no, lagi sa loob lang ng taniman ko. Taniman po natin, oh. Lalo na pag ito na magiging kakampi pa, oh. Wala man lang naiyak kaya, no. Buti ka mo ito, naiyak nung ano, nung ako'y nandun sa banda-banda doon.
Hindi, nagpapaampun lang talaga to.
Oo nga, sa dami ng dumaan.
Sabihin ng mga tuta. Ito, makakapagpalaga sa atin. Ay ba pare,
Ha?
hindi sila nauulanan nung pag umuulan din eh.
Hindi naman, at gawa ng ano, nakakubar sila sa punong kahoy. Tuyot na tuyot, parang si Charon ang dahonan. Bala yan po, kita-kits na lang po sa ano, sa area number ano, number 1. Bale, andito na po tayo, oh. Ayan na ho, yung ating mga alaga, may mapapadagdag na, oh. Chu, chu, wala. Chu. Yan, mapapadagdag na po sa mga alaga natin.
Ronnie!
Lalaki na ano. Oh, laki yan si Bulldog oh.
<laughs> Hoy.
Chu.
Oh, ilag kayo, ilag.
Tabi, dali. Nakakatuwa pa, may nasa lubong mga alaga. Yan, ang magiging katim ninyo.
Ah, lalaki aba. <laughs> Ang laki mo ah.
<laughs> Naagawan kasi si Baboy.
Naagawan mo itong iba no. Naagawan ng pagkain. Dito na kayo oh. Dito, dito oh. Yun, ganda nga naman.
Hoy, wag niyo aawain yung tuta. Magiging kakampi niya yan.
Tiyo. Sana po mapalaki natin ang gayang kang sisigla po ba? Oh. Sana mo po mapasigla natin ang ganyang kang sisigla. Aba! Ah, ah. Ano kaya? Ano kaya? Dali, ibaba ko kaya. Hindi ka ito babagin ito eh.
Awayin yan.
Aawayin pa. O tara, dala. Tiyo.
Tem. Tem.
Galit si itim mo. At ay, yari ka ko Francis. Oh, hinahamag yung aso. Oh.
Baby.
Inaamoy ako kay Francis na gatas. Oh.
Baby.
Si Gigi.
Baby dog. Baby dog.
Tiyo, ano kaya?
Oh, baby dog.
Lalaki sabihin, aba. Kakampi kaya itong kalaban. Ay! Ah, yan aso mo.
Payat.
Hindi.
No.
<laughs> Galit.
Halika. Come here.
Galit, oh.
Porto.
Hindi. Ah, aba. Tatapang ito, ang ganda ng ano na rin, parang dilahi, ano?
Balbonin eh.
Ha?
Balbon.
Ang balbon, ano?
Balbon masyadong ganda.
Tiyo.
Balbon.
Ganda ng mukha niya, oh.
Balbon. Hindi. Come here ka dito. No. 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 <laughs> No.
Baka maupakan. Ito po naman ating ikukulong sa kulungan.
No. Huwag mong batok sila.
Tiyo. Kakampi yan, di ang kalaban.
Kakampi yun, kakampi. Huwag mo. Huwag mo dali.
Haba ng katawan niya na eh. Oh. Yan, kabisaduhin mo na. Dito kayo lagi. Oh. Huwag kayong lalabas ng kalye, ha. Dali. Wala lalampas ng kalye. Lagi na lang nalabas.
Higa lang, higa lang.
Tara.
Higa ka lang ha.
<laughs>
<laughs> Nakatras ka, bilot pa lang yun. <laughs>
Naatras, ano. Yan, andito na po sa area number 1. Nakatingin, oh. Eh!
Habol na sa akin.
Ah, balbon.
Hoy. Yabang mo ha.
Parang dilahi yung mukha. Itim na itim pati yung mukha.
Hindi maskara.
Mababago pa kaya ang ano niyang... Shh, shh. Dali, baka ano yun.
Patingkad pa yan.
Patingkad pa.
Hindi na ano yun. Ganyan na yan, na ano yan. Lalago lalo.
Magagalit sa iyo, oh.
Kakampi ba to?
Yan, ang ganda na rin. Itim na itim yung mukha. Yung may maskara, no? Itim, oh. Nahanap nila, hinihikap pa eh. Ito namang isa, oh, parang sobra sa taba.
Wow! <laughs> Ito. Tingnan mo. Amoy mo. Hindi yan mga ano. Ano? Asya.
<laughs> Kilala na. O, tara. Ay, ara naman to.
Batay na kayo ah.
Aran dalawa tahimik.
Huwag mo na babatukin.
Tahimik na tahimik, oh.
<laughs> Nagtatag. Huwag kang umiyak. You like Balbon? You like Balbon? <laughs> Balbon!
Tara.
<laughs> Balbon!